Ayan, idol. Pagka ganito yung mga daan, mga bulusukin, loaded ka, di ba? So sa mga veteranong driver, hindi nyo na kailangan itong advice na to. Pero sa mga baguhan at uh, mahawak na kayo ng mabibigat na pangarga, ganyan. Dito ang technique dito guys, pagka mga ganito mahaba na bulusukin at medyo matarik at ang karga mo eh, sa tingin mo eh, hindi na makakayanin talaga ng preno pagka naka-gear ka na medyo mataas. So gagawin mo, <clears throat> tatansyahin mo yung uh, bigat ng karga mo at uh, i-balance mo siya sa pasok ng uh, kambyada mo. Oo, yan. Doon mo masusubukan na mag-balance sa karga ng uh, bigat ng pangarga at uh, sa gear na ipapasok mo. Kunwari mga ganito, dapat dito mga segunda low, ganyan, sa mga mabibigat na pangarga. Tapos gagamitan mo yan ng exhaust brake. Mag-exhaust ka, pitik-pitik lang ng exhaust at uh, preno. Madalas talaga gamit yan, exhaust brake, para yung brake drum natin manatiling uh, hindi mainit, hindi sobrang init. Kasi yan brake drum na yan mga idol, pagka yan ay nagbaga, kahit na anong tapak na gawin mo dyan idol, hindi na hinihinto pagka oras na bumaga yan mga idol. Kaya ang technique dyan idol, sabihin ko sa'yo, i-balance mo yung uh, bigat ng karga mo sa gear na pinapasok mo at dun sa uh, pagpitik ng exhaust brake. Yan ang pinaka three basic uh, ways dyan pagka mabigat ang karga mo, puro bulusok yung mga pupuntahan mo lugar. Tulad nito, kargado ka. Yan, narinig, papitik-pitik lang ng preno, pero talagang nakakasa tayo sa exhaust brake at sa low gear. Yan ang technique dyan. Uh, ngayon, pagka, siyempre, bago ka sa lugar, hindi mo pa kabisado, siyempre, dito ka sa pinakamababa, huwag kang ano sa mataas na gear, pagka hindi mo masyadong kabisado yung uh, daan. Eh, pagka kabisado mo na, pwede ka namang mag-arya na mag-arya hanggat uh, kaya na ng ano mo, matatansya mo na siguro yun. So, dito sa mga ganyan, yan, tulad yan, ah, uh, pagka kaya naman ng uh, gear mo, pagka sobrang bigat na, magbabawas ka uli pagka ganyan bulusok, masyadong bulusok na ganyan, no? Tulad nung isa nating nakaraan dito, medyo bumaga na yung preno niya, idol. Ayun, no? Pagka bumabaga na yung preno mo talaga, idol, wala na yan. Hindi na yung kakapit. Kahit anong tapak ang gawin mo dyan. Kahit mag-exhaust brake ka pa, hindi nakakapit ang preno mo dyan. Tendency yan, yan, maaari kang pulutin doon sa kanal. Ah, sa mga ano dyan, mga biyahero, alam niyo na yung mga ganyang uh, da, na, da, ano, diskarte, no? Lagi gumamit ng uh, exhaust brake, low gear, at pitik-pitik lang ng banayad sa preno.